Kung naghahanap ka ng real adventure mula sa masalimuot na syudad pero ayaw mo ng sobrang layo,
Oh my God, kapit, kapit guys! Oh! Wow!
sa ating biyahe ngayon, dadalhin ko kayo sa isang underrated na paraiso sa timog silangang bahagi ng Luzon na kung saan naghihintay ang real adventure at relaxation.
Kung ako sa inyo guys, itry nyo siya para matest nyo kung gaano kayo katapang.
Ito ang bayan ng Real sa Quezon. Dito, hindi lang puro dagat ang meron. May falls, may surfing, may river tubing, at syempre, napakasarap na pagkain. From sunrise by the beach to chasing waterfalls, this is the kind of adventure na siguradong magpapasaya sa'yo. Solo ka man, with barkada o kahit family trip pa yan. Kaya naman, let's explore the raw beauty of Real Quezon. Mula Metro Manila, 3 hanggang 4 na oras ang biyahe. Medyo malayo na rin kung tutusin pero pwede naman kayo magpahinga sa inyong tutuluyan. Tulad na lamang sa napili naming accommodation by the beach. Tropical vibes at tahimik ang lokasyon nito. Pwedeng-pwede nyo muna enjoyin ang paligid bago sumabak sa mga activities. Take note guys, marami na rin pagpipili ang accommodations. Depende na lang sa inyong budget at pangangailangan. Alam nyo ba, ang Real Quezon ay hindi lamang adventure spot, ito rin ang main jump-off point papunta sa ilang mga island paradise na probinsya, ang Polillo Group of Islands. Dito sa Real Port ang sakay ng mga bangka papunta sa Polillo at iba pa mga isla gaya ng Jomalig, Patnanungan, Bordeos at Panukulan. Isa sa mga hindi masyadong nabibigyan ng pansin but definitely worth trying ay ang surfing scene dito sa Real Quezon. Usually, kapag sinabing surfing sa Pilipinas, La Union, Baler o Siargao ang unang naiisip. Pero kung gusto mo makaranas ng chill na alon, konting crowd at mas relax na vibe, Real is the place to be. Dahil dyan, binansagan ang lugar bilang surfing capital ng probinsya. Matatagpuan ang surfing area sa Barangay Tignoan, kung saan dumadampi ang mga consistent waves galing sa Pacific Ocean. Ang pinakamagandang part, beginner-friendly ang karamihan sa mga alon dito. Hindi siya intimidating, kaya naman swak na swak sa mga unang beses pa lamang susubok ng surfing. Nagsisimula ang magandang alon mula Oktubre hanggang Pebrero kapag malakas na ang hangin amihan at may mas mataas na swells. Pero kahit hindi kasagsagan ng surfing, maganda pa rin ang beach na to. Kalma ang dagat, gamitin mo yan para mag-practice ng balance. And more than the sport itself, surfing in Real is about the experience. Yung bonding with locals, the quiet mornings by the shore, and that unbeatable feeling of catching your first wave. Kaya naman kung gusto mong matutong mag-surf na hindi kinakailangan bumiyahe ng sobrang layo o gusto mo lang ng chill beach getaway, Real Quezon might just be your next favorite surfing spot.
Kung ang hanap mo ay tunay na thrill at makapigil ng adventure, ito na ang ipinagmamalaki nilang extreme water sports activity. Ito ang whitewater rafting sa Barangay Tanauan.
So we are currently here sa Barangay Tanauan para subukan ang isa sa mga extreme adventure ng Real Quezon, ang Tanauan White Water Rafting. At may haba daw ito na halos 5 kilometers. At bago makarating doon sa pinaka-jump off point, kailangan namin maglakad going down to the river ng almost 30 minutes.
Aabutin ng kalahating oras ang papunta sa jump-off point. Mae-enjoy nyo naman ang mga dadaan ng trail. Inayos na kasi ito upang mas maging komportable at safe sa mga turista. Ang gamit nila rito ay improvised raft na gawa sa rubber tubes, lubid at kahoy. 550 pesos naman ang bayad per head for the whole experience. At kahit mukhang intense, kaya ito ng mga first-timers basta marunong ka lang makinig sa instructions at huwag kalimutang sumigaw habang nagpapaanod sa agos. Ang whitewater rafting sa Tanauan ay mas madalas bukas tuwing tagulan mula June to November kasi dito talaga mas mataas ang water level at mas maganda ang mga rapids, pero depende pa rin talaga sa weather at safety conditions. Kaya naman best to contact the local tourism office bago pumunta rito.
Ay pag ano po, pag summer po, ay marami rin po narating pag summer. Kaso maliit po itong ilog, nahirapan kami. Hindi katulad ngayong ber months na malakas. Dati po kasi ang kinakarga namin dito yung illegal, yung uling, yung kahoy, ay pinagbawal po ng DENR. Na-challenge ako sa gano'n na hindi na ako mag-i-illegal. Pag walang rafting, nasa bundok ako doon sa aking nyugan. Nagtatabas ako ng nyugan ko, nagkukupra kami. Kumikita kami ng maayos sa marangal na paraan.
Sa kalagitnaan ng aming adventure, may isang lugar kaming pinuntahan. Isa itong waterfalls na kailangan munang mag-trek ng another 10 to 15 minutes. Bagumbong Falls kung ito ay kanilang tawagin. Kung tutuusin, masyadong tago ang lugar. Pero ang ganda naman kapag iyong napuntahan. I highly suggest to visit this falls kung hindi naman kayo nagmamadali.
Andito na tayo ngayon sa Bagumbong Falls at grabe, sobrang ganda. Meron siyang maliit na basin pero sobrang linaw ng tubig and for sure napakasarap maligo dito kasi malamig ang tubig. Ang ganda, maraming levels and doon pa lang sa ilog na dinaanan namin, ang sarap na maligo. Dito rin sa falls ay talagang mag-enjoy ka.
After side trip, back again sa water rafting. Ang ganda rito, hindi lang dahil sa agos ng tubig, pero pati na rin sa raw beauty ng paligid. Habang lumulutang kayo, makikita mo ang kagubatan ng bundok ng Sierra Madre, mga bato at tila virgin river system. Hindi ka lang physically active dito, pati kaluluwa mo ay tiyak magigising sa ragasan ng tubig.
Oh my God!
True story time guys, tumaob kami. So nakasurvive kami dun sa malaking rapid, pero pagdating dun sa maliit, tumama kami sa bato kaya tumaob. So parang washing machine dun sa ilalim. Buti na lang safe yung drone.
Kaya naman kung nasa Real Quezon ka, huwag mong palampasin ang rafting experience sa Barangay Tanauan. Isa itong adventure na siguradong kakaibang kwento sa travel mo. At baka ito pa nga ang maging highlight sa buong trip mo. Ang bayan ng Real ay nakaharap sa Karagatang Pasipiko. Nasa paanan din ito ng mga bulubundukin ng Sierra Madre. Kaya naman hitik talaga sa mga nature activities. Kung gusto mo nga ng payapang lugar for sunrise, pwede mong dayuhin ang view deck sa Barangay Tagumpay. Tanaw mo rito ang view ng karagatan at kabundukan. Maswerte ka pa kung matsyempohan mo ang Sea of Clouds. Maaari nyo rin puntahan ang isa sa pinakapamosong talon sa lugar.
Pupuntahan naman namin ngayon ang Balagbag Waterfalls. So after the Tanauan White Water Rafting, diretso na kami doon. So tuloy-tuloy na adventure to. Kasi malalapit lang yung mga destinations dito sa Real. Like yung ibang mga destination, 5 to 10 minutes away or 15 minutes. So ang dali lang i-explore ng Real Quezon kasi halos magkakalapitan talaga yung mga destinations.
Aabutin lamang ng 5 hanggang 10 minuto ang lalakarin mula sa parking area. May mga cottages na rin na pwedeng rentahan. Ang Balagbag Falls ay binubuo ng dalawang main levels. Ang upper level nito ay ang pinakamataas at perfect for picture taking. Ang lower level naman ng falls ay kung saan mas malalim ang tubig. Kung malakas ang iyong loob, pwede ka pang tumalon dito. Kung hindi ka naman masyadong adventurous, pwede ka namang magmuni-muni na lang sa paligid ng talon.
And alam ko naman, love ako ni Lord eh.
May isa pang bagong atraksyon na pwede niyong puntahan. Marami rin silang mga activities na masusubukan dito, tulad na lamang ng Giant Web.
Ang lalakas ng loob ng mga kasama ko, oh. Pero actually medyo nakakatakot siya kasi medyo mataas siya. And dito <laughs> merong mini waterfalls underneath and ma-enjoy nyo naman yung view kasi sobrang nature talaga siya.
Hanging bridge at ang highlight na dapat nyong matry ay ang kanilang giant swing na pinakamataas sa probinsya ng Quezon. May taas lang naman itong 80 feet.
Ready? 1, 2, 3.
AWOL means adventure without limits. So dito sa Camp Awol, meron tayong mga extreme activities. So yun na nga yung sinasabi ko kanina, yung giant swing. Meron din tayong wall climbing, rappelling. Tapos may mga ino-offer din tayo syempre yung mga free access activities natin. So kasama dyan yung hanging bridge, sky tower. Yung sky tower, ito po yung overlooking na kapag halimbawa umakyat kayo dun sa taas, makikita nyo po yung ganda ng Sierra Madre.
Welcome to Camp Awol, na kung saan ang ibig sabihin ng awol, hindi yung typical na awol na nag-awol sa trabaho or nag-awol sa school, Ang ibig sabihin ng AWOL ay adventure without limit. O, di ba? Sobrang unique. At dito, sobrang ma-enjoy mo yung mga adventure or mga activities na pwedeng gawin, lalo na yung giant swing na sabi nila, isa daw yun sa pinakamataas dito sa Pilipinas. At alam nyo ba na yung nasa likod ko ngayon ay ang Sierra Madre? So kahit hindi ka mag-activities, kung gusto mo lang ng nature or kahit adventure, marerelax ka dito sa Camp Awol.
Kahit saang parte talaga ng Quezon, hindi mawawala ang lambanog. Pero dito sa Real, hindi lang niyog ang kanilang pinapakinabangan dahil maging ang puno ng nipa o sasa pinagkukunan din nila. Pero hindi lambanog ang aking pakay ngayon, kundi ang bunga ng nipa na pwede raw kainin.
So andito tayo ngayon sa puno ng mga sasa dito sa Real Quezon at ang tawag nila dito ay kebal. Ito yung bunga ng sasa na hindi madalas kinakain pero dito ginagawa nilang matamis na pwedeng pang dessert o pwede rin ipanlahok sa halo-halo. Wow. First time ko matitikman to sa buong buhay ko. Although lagi ako nakakita nito sa amin, pero first time ko matitikman ang pinakabunga niya. Ito siya. Hindi siya masyadong matamis, pero yung texture niya parang something jelly or may pagkabuko o yung malambot na coconut. Masarap siya, lalo siguro kapag tinamisan na.
Ang bayan ng Real sa Quezon ay patunay na hindi mo kailangang lumayo. Kung ang hanap mo ay karanasang hindi malilimutan o kahit simpleng bakasyon at buhay probinsya, hindi mo kailangang gumastos ng malaki rito. Pasok sa budget at tapat ang mga tao. That's how real is real. This is Juan.